Mga friend, rudya ako karon masinabad kay Inday Poreng sa ana pagluto sang amon nga breakfast. Ang menu na kadya amo ang torta nga gurayan nga bag-ong bakal lang sa naglabay nga nagapamaligya kag ang spam nga ana prituhon. So lantawan ninyo kung ano ang himuon ni Inday Poreng samtang nagaluto o maluto pa lang kang amon nga pamahaw sa kadya nga adlaw, Lunes nga adlaw, wara it opisina si Manang. Diya gali si Inday Poreng naga kihad kang sibuyas kag ahos. Ibutang na dya sa ana nga isda nga gurayan. Si Mingming naga dali man ka pamahaw. Inday Poreng, dali ada nga luto ay kay ang imo nga alaga da si Mingming ay gahulat man sa imo nga pamahaw nga ginaluto. O, ari na. Ginbutangan harina. Ara, butangan harina. Gin bubuan og Magic Sarap. Ara ang Magic Sarap. Okay, kag isa ka itlog. O, diba? Then, ginhalo-halo. Halo-halo, ah, Inday Poreng. Para nga magsimpon ang tanan nga mga ingredientes nga imo ginpamutang. Ara siya, ara. Ginbutangan baking powder. Mangkot ko si Inday Poreng kung nga nga may baking powder. Wala man kami naga-bake nga nga may baking powder. Siling niya, kay man para ina nga hindi magkisil ang imo nga torta kay ina siya para maghabok-habok. Maghabok-habok ang imo nga torta nga isda. So ginhulat-hulat anay, ginbutang lang to anay ang tortahan. Kadto siya di sa ginatawag nga spam. Ara. Ginkihad-kihad ang spam para nga prituhon. So hulat lang kamo kay prituhon pa na ha. Hulat lang. O ari na, nagbutang na sa og karaha dirha o frying pan kung saan butangan niyan sang madamo nga oil kag ara nagalubog-lubog na gid ang aton nga spam dira. Hmm? Ara siya. Amo na siya magluto sa pagkadamo sang iya nga oil. Hmm, diba? Ganon.
Ara, natapos na luto ang ginatawag nga spam. Intermission anay, inom kape. O, ara, with presentation para ang spam sa ginatawag nga pinggan. Kag ari naman ta sa ginatawag nga torta nga gurayan. Ara siya, ginumpisahan na luto ang torta nga gurayan. Another intermission, butang tanay uling, dagdangan ang uring. O ara, may intermission, samtang nagahulat-hulat nga maluto to. Ara siya o, gapamahid. O, gapang munas na siya kag magpangbutang sang ginatawag nga placemat sa may lamisa. Amo na siya kapisan sang i- kay Inday Poring nga ginatawag. Ara, hmm? Buligan mo na siya. Hindi na siya gusto. Pakadtuon niya ka na didto sa gwa kay pakapihon niya ka bisan hindi ka magkape. Kadto lang to sa gwa kag mga pe. Pabay lang ko de. Amo na siling niya. O ara, binalikan ang iya nga torta nga isda. Ara na siya. Malapit na yan. O, ara, pati pinggan, ara na oh. Everything is okay, all right na siya. Dugay-dugay manawag na na siya ka. Mamahaw kami. Ara, na, oh, luto na ang iban nga mga torta nga isda. Diri kami gakaon sa dirty kitchen. Kay nga ah, may gapamintura to sa sulod balay. Hindi kami to kasulod kag magkaon. Diri lang eh. Nga nga ginatawag ni nga dirty kitchen, no? Kay hindi man it dirty. Clean man ni siya. O, ara na. Luto na lahat ang amon nga torta nga gurayan. O, kao, kainan na ni pagdason. Kainan na. Ara, ang amon nga sudan kagabi nga sinabawan, gininit kay may bilin pa sa kagabi. Kag ari naman ang manugkaon, ara na siya ay ang manugkaon sang mga niluto ni Inday Poring. Hoy, hindi kami pag pag-ubusi ha. Binli kami da, basi maubos, una-una kaged. <laughs> Una-una gid siya. May ara pagali kami ang pinirito kagabi nga bilin. Kag ara ang amon nga kanon. Mm.
Psst, gapanglamwang siya oh. Ah, ara na. Kaoy na na ang lahat. Una lang na dili kami di makaon kay nga ang iban di ato patos sa ginatawag nga talamnan.